Mga ating DAR beneficiaries na tayo'y magbibigay ng titulo ngayong araw na ito. Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan sa mga kababayan kong Waraynon, lalo na sa ating mga masisipag na ating mga magsasaka. Kahit kailan, hindi po ako magsasawang bumalik dito sa Tacloban at sa Leyte na nagsisilbing pangalawang tahanan ko. Ang dugong Waray-Waray na nananalaytay sa aking mga ugat, buhat sa aking ina, ang dating unang gina, siyempre si First Lady Imelda Romualdez Marcos, ang nagpapatibay sa aking determinasyon na maglingkod at iangat ang antas ng pamumuhay ng ating mga kababayan. Nasaksihan ko rin ng sarili ko ang lakas at katatagan ng mga Waray sa pagharap sa mga pagsubok at delubyo, at tungkulin kong tiyakin na ang inyong mga pangangailangan at pangarap, lalo na ang mga mahal nating magsasaka, ay matutugunan. Kaya naman po, hangad ko na na sa loob ng aking termino, lahat ng benepisyaryo ng repormang agraryo ay makakatanggap ng titulo ng kanilang sariling lupa. Tatapusin po natin ito sa susunod na 4 na taon. Alam naman po natin lahat na napakatagal na ninyong inantay ang lupang sakahan. Sinisiguro po ng administrasyon na ito na ang pagtupad sa pangako nating repormang agraryo sa buong bansa. Sa katunayan po, ngayong taon na ito ay nakapamahagi na ang Department of Agrarian Reform ng mahigit 15,000 ektarya ng lupa sa mahigit na 9,000 benepisyaryo sa buong bansa. Hangad natin na tapusin yan at makapagbigay ng higit sa 23,000 na ektarya na lupa bago pa matapos ang taon na ito. Kaya naman, inatasan ko at sinabihan ko ang Department of Agrarian Reform na pag-ibayuhin ang kanilang mga programa tulad ng Project SPLIT o Support to Parcelization of Lands for Individual Titling upang maibigay na agad ang lupa sa lahat ng kwalipikadong benepisyaryo. Ito na po ang resulta ng aming ginagawa ni na Secretary Estrella sa DAR. Ngayong araw, ipapamahagi natin ang higit sa 5,000 titulo na sumasakop sa halos 8,000 ektarya na lupain para sa mga benepisyaryo dito sa Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar, Eastern Samar at Northern Samar.